Good morning guys and welcome back sa ating YouTube channel, ang Poultry Business ni Kalapatids. Ayan guys, pang 12 days na po nila ngayon at as of now talaga namang magana silang kumain. Ayan guys, so, tingnan nyo isa, oh, nag-uunat pa ng paa. Ayan oh. Ayan. Pang 12 days na nila ngayon at tayo nga po ay naglinis na ng ating mga kulungan. Pinalitan na po natin ng mga karton dahil medyo puno na po ng kanilang mga dumi. At ayan, ito na po ang update natin sa kanila. 12 days na po sila ngayon. At ito naman po guys, itong ating pang 5 days na sisiw. Oh. Hindi ko alam ba't sila ganyan. Parang medyo banso. Pero malusog naman sila. Ayan, magana kumain. Oh. Ayan, oh, magana naman silang kumain. Kung ano yung ginagawa natin dito guys, sa kanila, ganun din ang ginagawa natin dito. Ayan, oh. Binababaran din natin ang pagkain. Ayan. <clears throat> Siya nga pala guys, meron akong surprise para sa inyo dahil tayo po ay binigyan ng ating bayaw kahapon ng mga native chicken. Ayan, oh. Ayan, mga native chicken. Isang lalaki at saka dalawang babae. Pararamihin po natin sila, paitlogin para tayo naman po ay makatikim ng mga malalasang itlog Tagalog. Ayan, mga native chicken. Ayan. Mamaya po ay papalitan natin sila ng crack corn. Ayan. Wait lang po at magbabalik si Kalapatids. Welcome back again sa ating channel, ang Business Poultry ni Kalapatids. Ayan guys, ang bili nga po pala natin dito sa bawat sisiw ay 65 pesos. Ang mahal na po ng isang sisiw ngayon guys. 65 pesos na po ang isang sisiw ngayon. Ayan. Pero anyway, sulit naman yung ating pagkakabili dahil talaga naman tayo nakatutok dito sa ating mga alaga. Ayan. Ganyan naman, oh. Malaki na sila, oh. Itong dalawa guys, medyo may puti na sila sa pakpak, oh. 65 pesos din ang bili natin dito. Ayan, malulusog naman sila. Basta wag na magkakasakit ang ating mga nabili, no guys. Masaya na tayo doon.
Ayan. Sa susunod, pipili na po tayo ng mga magagandang klase din ng mga sisiw dahil tayo naman po ay nanonood sa ating mga butihing mga vlogger sa YouTube kung paano po ang tips sa pag-aalaga ng mga poultry, broiler chicken. Ayan guys. Miski po kayo ay walang knowledge dito sa pag-aalaga ng mga 45 days, ay matututo at matututo kayo dahil siyempre po sa kapapanood natin sa YouTube, yung mga YouTube vlogger, tayo po ay nagkakaroon ng kaalaman sa pag-aalaga ng mga ito. Ayan. Mapapakinabangan na natin ang ating mga biniling mga broiler chicken. Ayan. Ito yung dalawa, oh. Ang cute nila, oh. Ayan, guys. Ang tip ko lamang po sa inyo kapag po kayo nagsimula sa ganitong pag-aalaga ng mga broiler chicken, at payo na rin po ng ating mga nag-aalaga ng mga ganitong mga sisiw, ay lagi nyo pong papalitan ang kanilang mga painuminan. Ayan, yung mga painuminan, araw-araw po yan. Pinapalitan po natin, umaga, tanghali, hapon, para sila po ay iwas sa sakit. Yan, yung mga karton po nila ay kailangan panatilihin po din natin na malinis. Yan, lagi po nating papalitan ang kanilang mga karton. O kaya yung maglagay kayo ng ipa kung merong ipa sa inyo. Pero ako, karton lamang po ang aking nilalagay. Kaya panatilihin niyo pong malinis ang kapaligiran nila. Yan, para iwas sakit. Ayan, o. At saka lagi nyo silang i-obserbahan. Napakahalaga po ng observation dito sa ating pag-aalaga ng mga broiler. Yan. Ano. Nawala na po yung halak ng isa dito mga guys. Dahil expected nyo dahil na magkakaroon po at magkakaroon ng halak o sipon ng inyong mga alaga, dapat ay handa kayo. At kailangan meron na kayo nakaantabay na gamot para sa kanila. Yan. Ito po ay may vitamins na. Konti lang po ang aking nilagay. Baka naman po ma-over sila. Basta dumilaw lamang po ang tubig nila, okay na po yun. Ganon din po dito sa ating mga native chicken. Yan.
Anyway guys, sa pagpili po ng ating mga broiler, kailangan po na maging mabusisi po tayo sa pag-alaga. Mabusisi po tayo sa pagpili ng ating mga broiler. Yan. Kailangan po wala silang sakit, yung ating mga, hindi po pilay, hindi pilay ang ating mapipili. Maganang kumain dapat, malusog, maliksi, at saka siyap ng siyap. Dapat ganon guys, yung active. Yan oh guys, oh. Oh. Oh, tanya guys ha. Oh. Saka kailangan yung mga paa nila ay matataba. Huwag nyo lang po silang pababayaan na maubusan ng pagkain. Ayan, kailangan meron po silang nakababad na pagkain. Ayan, tulad to, may mga pagkain ng mga yan. No? Para anytime, pwede silang tumuka. So ayan guys, sa next upload videos po natin, i-update po uli kayo sa mga nangyayari dito sa ating mga alagang broiler chicken. Yan. Yan. Masarap po ang itlog niya, native chicken. <laughs> So anyway guys, hanggang dito na lang po. At magbabalik po ako sa susunod na upload videos. Ito po si Business na Poultry ni Kalapatids. Bye bye you. Walang tapon ang pera dito guys.